Sardinas.
Hindi niya pa yung mga ganang bagay, yung baboy. Kinakain mga kita, maligo, mga sardinas. Kasi mahirap pa lang naman eh.
Oo. Amin na to, amin na to. Ina mo.
Bakit nag-aambag ka ba dito ng mga bill, mga ano, kuryente dito?
Cha-charge ka pa.
Sila naman. Kapal din ang mukha mo eh, no?
Saan yung pinapabili ko?
Kaya ina, kaya yung cellphone to.
Oh, hindi ko alam.
Kapal ng mukha nito, nakicharge pa dito. Tayo, tara, tara, mo.
Gago, iPhone fourteen Pro Max yan ah.
Tara, tara, mag-vlog tayo. Kaya ito, eh, hindi, bagong paalam mo ni Nana na andito sa bahay na to.
Sino? Si Inzai?
Oh, inzai yun.
Hindi na na.
Kapal ng mukha po na makicharge pa dito, no? Dagdag pa ako, ikaw mag to.
Okay na ako na mag-awak niyan.
Kapal ng mukha puta. Ano ba? Hindi mo siya nag-aambag ng mga bill dito sa mga bahay natin. Yun lang yun. Mag-ina, kapal ng mukha.
Inang ina mo talaga, Inzai.
Uy! Kapal mo yun, no?
Ang ginagawa mo dyan, kumakain ka kaagad.
Ina mo sa... Sa daddy ko yan! Kila mami yan! Ba't ka kumakain yan?
Kapal na mukha mo ah.
Ha?
Pinakain sa akin eh.
Ang pinakain sa akin? May sinabi ba ako, ha? Tinawag mo ako dun bago ka man kumain nan.
May pinakain sa akin eh.
Ito, ito ba kinakain mo? G, dito. Ito.
King ina mo ah, last day mo na ngayon ah.
Ano, ito kinakain mo.
Ligpit mo na yung mga gamit mo.
Pinakain sa akin eh.
Balik mo yung mga, kasi ito yung mga kinakain mo, yung ina mo eh.
Yan, delata.
Hindi mo ito, kinakain mo.
Sardinas.
Hindi niya pa yung mga ganang bagay, yung baboy. Kinakain mo mga kita, maligo, mga sardinas. Kasi mahirap pa lang naman eh.
Oo. Amin na to, amin na to. King ina mo.
Bakit nag-aambag ka ba dito ng mga bill, mga ano, kuryente dito?
Cha-charge ka pa.
Sila naman.
O, charge ka pa, kapal din ang mukha mo eh, no?
Saan yung pinapabili ko? Asa na?
Ha?
Asa yung pinapabili ko?
Ano, ano po?
Anong pinapabili?
Ano po?
Asa na yung pamalit yan? Kinain nyo?
Ha?
Ano mo? Ano yung hawak mo?
Ito po.
Ba't pinagtitripan niyo si Uncle?
Hindi po.
Pinagtitripan niyo si Uncle?
King ina mo kasi, Kurt eh. Sabi sa'yo, huwag mong pagtripan to eh. Ito eh. Kuya Inzai, oh, kain ka na oh.
Kumain ka na.
Kainin niyo yan, kainin yan, kainin yan.
Ito. Sige, kuya Inzai.
Si Boss Alamat nagpakain sa akin
Kainin yan.
Kaya
nito eh.
Kuya Inzai, ubusin mo.
nga, kain ka na nga.
Oh, oh.
Kainin niyo yan, kainin yan.
Kasi Kurt,
Alin?
Ano to?
ayos-ayusin mo kasi minsan.
Oh. Ito kasi nadami pa ako.
Tang ina niyo ha, pinagtitripan niyo ha.
Oh.
Nagagawa lang ako dun eh.
Kainin niyo to, bilisan niyo.
Uy!
O Kurt, loko ka talaga, kainin mo yung sardinas.
Ulo ko! Kumain na! Tatlo! Ubusin mo lahat yan!
Sabi ko sa'yo, huwag na natin ito pagtripan eh.
Ano sabi?
Huwag maingay, huwag ka masyado maingay, yung bata tulog dun. Putang ina niyo, kainin niyo.
Oo.
Hindi niyo kakainin.
Kumain ka daw. Sabi ni Boss Alamat.
Uy, di ko kakain nun.
Ayaw daw Boss Alamat.
Nasa lang eh.
Babatuin ko kayo nito.
Oo, kukuha kami kanin. Masarap yan eh.
Mm, tara.
Ito kanin oh.
Tang ina niyo, huwag niyo akong kartehan ha. Huwag niyo akong kartehan.
Ano naman eh.
Nga, oh ayaw, Boss Alamat oh.
Mm. Uy, ikaw muna kumain.
Sige, ikaw muna. First bite mo na yan.
Yari kayo ngayon.
Eh, first bite mo na yan oh.
Tang ina niyo.
Hindi, ikaw dito ah. Kung magkano sakto dito ah.
Oo.
Bilisan mo.
Lagi paborito ko yun nung araw eh.
Kumain ka rin. Paborito pala eh.
Sarap. Oh.
Ang paborito pala eh.
Hmm, gawin mo.
Oh.
Yari kayo ngayon.
Lasa.
Yan, ubusin mo yan ah. Eh, ubusin mo na lang yan. Ubusin mo na lahat yan.
Ba't ko ubusin to? Anong lakas ko naman sa ulam nun.
Ang das- <laughs> Bakit? Patay gutom ko naman ah.
Kayo, yari kayo.
Ha? Ano naman to? Mm.
Oh.
Patayin niyo na yan, patayin niyo na yan. Putang ina niyo.
Uy, cellphone ko yan
Ubusin mo yan ah. Oh.
Pagtripan ha.
eh.
Ha?
Cellphone ko yan ah.
Oo nga, nakacharge ka to. Kapal na mukha mo eh.
Kinalat-kalat mo dun eh.
Ginamit.
Ba't nagagalit?
Ba't nakikialam kayo ng gamit na may gamit?
Hindi po, nakacharge lang po dun eh. Inano po namin,
Oh, yari.
Bitawan niya, patayin niya.
baka mawala eh.
Bitawan mo.
Yari kayo. Okay na, okay na.
Ito, oh, cellphone mo. Ano naman to?
Makit kayo dun, makit kayo dun, makit kayo dun.
Ingina mo, ka